Kanta si ano, si Perla, habang wala pa di daw siya papagod. Anong kanta, Pearl?
Ang kakantahin natin ay <laughs>
<laughs> Ano kakanta Pearl?
ano, Kung Malaya Lang Ako.
Sige. One. <laughs> Kung malaya ka lang. Sige. One, two, ready, go!
Kanta na, Nang ikaw ay dumating, nadamay iba sa damdamin.
Kung May magaling boses mo, Per.
Kilos mo, mga paglalambing, ang siyang lagi ay umaakit sa akin.
Galing, galing. Pwede, pwede, pwede. Sige, diretso, diretso. Galing.
Ang puso't isip ay hanap ka. Bakit nga ba ganyan? <laughs> Sabi niya kasi, kung malaya lang
Lang ako. Ang pangit mo.
Kung
Malaya lang ako.
Bakit nakakulong ka ba?
Pagsisigawan
Ipagsisigawan kong mahal kita.
Oo.
Kung malaya lang ako, ay ikaw ang tanging pipiliin ko.
Ay, ang galing.
Sana ay mahal mo rin ako.
Ang galing.
Kung may isang pagkakataon na ikaw ay makapiling ko. Init ng aking
Maganda mo hunong tagamay. Pero para maganda yata.
Ang siyang lagi ay
Ang ganda. Ang ganda.
Kung malaya lang ako, kung malaya lang ako, ipagsisigawan kong mahal kita.
Oh, may dancer
<laughs> Ay, backup dancer din.
Galing, galing.